Nagsimula lang naman lahat ng kaguluhan na ito noong mangarap ang ating Vice Presidente na maging presidente ng maaga. Nung mangarap ang former president na paupuin yung kanyang anak, anak na maging presidente kaagad.
Unang-una, the presidency of twenty twenty-two was mine already. Na nanalo na ako sa surveys, lahat ng tao, solid na.
Tinira ni House Assistant Majority Leader at Zambales First District Representative Jay Khonghun si Vice President Sara Duterte na nagsimula umano ang lahat ng kaguluhang ito dahil sa ambisyon nito na maging presidente ng maaga. Nangarap umano si dating Pangulong Rodrigo Duterte na maging presidente ang anak nito na si V P Sara. Nakita niyang mabuting tao si B B M at hindi pumamatol sa mga Duterte kasama si House Speaker Martin Romualdez. Dagdag pa niya, kung wala lang sanang nangarap na maaga na maging presidente, isana ay tahimik ngayon ang bansa.
Nagsimula lang naman lahat ng kaguluhan na ito noong mangarap ang ating Vice Presidente na maging presidente ng maaga. Nung mangarap ang former president na paupuin yung kanyang anak, anak na maging presidente kaagad. Doon naman nagsimula lahat ng ito. Nakita naman natin ng ating presidente, eh, si, si Presidente B B M, napakamahinahon na leader, napakamahinahon na, na tao dahil yan yung kanyang personalidad. Hindi pumapatol sa kahit anumang uh, usapin na tingin niya eh, na, na, eh makakasakit, no, sa ekonomiya ng ating bansa. Nakita naman natin ang pagtatrabaho ng ating presidente kasama ng ating speaker. Wala silang ibang gustong mangyari kundi umangat, no, ang kabuhayan ng ating mamamayan. Kung wala lang sanang maagang nangarap, wala lang sanang maagang nag-ambisyon na maging presidente, tahimik naman ang lahat.
Samantala, rumesbak naman si Vice President Sara Duterte at sinasabing siya ang panalo kung tumakbo siyang presidente noong twenty twenty-two. Tugon ito ni V P Sara sa pahayag ni Khonghun na ang kasalukuyang tunggalian sa politika ay nag-ugat sa kanyang ambisyon na maging presidente sa lalong madaling panahon. Sinagot ito ni V P Sara na ang twenty twenty-two presidency ay para na sana sa kanya dahil buo ang suporta nito sa mga Pilipino. Desisyon niya rin na huwag umanong tumakbo sa pagkapangulo noong twenty twenty-two dahil nais niyang ipagpatuloy ang kanyang termino sa Davao City ng mga panahong iyon. Kung matatandaan, nauna na naghain si Sara Duterte noon ng kanyang kandidatura bilang mayor ng Davao City at nang maglaon ay nagpasya siyang tumakbo kasama si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Anya, ang hindi magandang pagtrato ng mga mambabatas ang tunay na dahilan ng kaguluhan ngayon sa politika.
Hingan ko lang din po kayo ng comment ng regarding po sa sinabi po ni Congressman Jay Khonghun po na kung hindi lang daw po kayo nag, maagang nag-ambisyon na magpresidente, tahimik daw po ang lahat.
Um, Unang-una, the presidency of twenty twenty-two was mine already. Na nanalo na ako sa surveys, lahat ng tao solid na, uh, united na uh, in for my candidacy. Pero I gave it away because I felt I had to do some other things uh, other than being President of the Republic of the Philippines. Pangalawa, hindi ako yung nagsabi sa kanila na magbukas sila ng investigation or in inquiry in aid of legislation that um, is more like a political persecution and harassment of O V P personnel. So, wag nila akong i-gaslight into saying na ako ang dahilan ng kaguluhan na ito. Ang kaguluhan na ito ay nagsimula sa, yun, yun, sa, ter- sa terrorism nila, sa harassment nila, sa threats nila, sa mga personnel ng Office of the Vice President.